Mga idol at kabayan, good news! Pilipinas, Amerika, Japan, Australia at France gagawa ng kasaysayan sa bansa ngayong taong 2024. Sa unang pagkakataon, aarangkada na ang mga magkaalyado sa West Philippine Sea at sa iba pang karagatan ng Pilipinas upang ipakita sa China ang puwersa nito at hindi nag-iisa ang Pilipinas. Sa unang pagkakataon din, gagawin ng Pilipinas at ng mga kakampi nito ang maglayag sa labas ng territorial waters ng bansa. Ganyan dapat ayon sa Armed Forces of the Philippines. Huwag nating isipin kung ano ang sasabihin ng China. Ang mahalaga kung paano tayo didepensa at manalo sa labang ito.
That's basically it. And the alliance is still going strong. BALIKATAN exercise is a demonstration of our combat readiness. The entire intent here is to deter, and if we cannot deter, we will defend. And when we defend, the objective is to win.
Breaking news! Ngayong araw muling hinaras ng mga barko ng China ang barko ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa Pag-asa Island. Nagpalipad pa ng helicopter ang China sa itaas ng barko ng Pilipinas. Ito ang dahilan kung bakit hindi natin pwedeng pagkatiwalaan ang mga salita ng China dahil iba ang kanilang salita sa kanilang ginagawa. Dahil sa mga nakabahalang hakbang ng China at maituturing na banta sa soberanya at maritime jurisdiction ng Pilipinas, mas pinapalakas pa ng Armed Forces of the Philippines ang ating kakayahan sa depensa sa tulong ng ating mga kaalyado. Makakasama ng Philippine Navy ang ibang mga barko ng iba't ibang mga bansa sa West Philippine Sea, sa Batanes at maging sa Philippine Rise. Ito ang kinumpirma ng Armed Forces of the Philippines matapos ihayag ang nakatakdang balikatan exercise ngayong paparating na Abril taong 2024. Makakasama ng Pilipinas ang mga barko ng Amerika, Japan, Australia at maging ng bansang France. Isang bagong diskarte ng mga magkaalyado upang ipakita ang lakas na meron sila na hindi nag-iisa ang Pilipinas.
Well, the message that we want to send is that we are serious about defending our territory and we have allies. That's basically it. And the alliance is still going strong. BALIKATAN exercise is a demonstration of our combat readiness. The entire intent here is to deter, and if we cannot deter, we will defend. And when we defend, the objective is to win.
Care about China's behavior. The AFP, the Navy and the AFP is concerned about our mandate to be able to protect the integrity of the national territory, our sovereignty and the Filipino people.
11,000 mga sundalo mula sa Amerika, 5,000 sundalo mula naman sa Pilipinas at mahigit 100 sundalo mula sa Australia ang makikilahok sa taunang War Games sa bansa. Ang halos mahigit dobleng bilang ng mga tropa ng Amerika na makikilahok sa pagsasanay militar na ito ay nagpapakita na seryoso ang Estados Unidos na depensahan ang Pilipinas. Hindi lang yan mga kabayan, for the first time, sa unang beses maglalayag ang mga barko ng Pilipinas at mga kakampi nito sa labas ng territorial waters ng bansa.
Okay, but this time we will be Going beyond our 12 nautical mile limitation. So this is, like I said, ano, kasi in previous exercises, we've been limited to just 12 nautical miles. Now we are encouraging, or we are actually venturing outwards beyond that.
When is this happening, sir? And who are the participants?
That is The participants. The participants will be the Philippine Navy, the US Navy, Philippine Coast Guard, US Coast Guard, French Navy. All countries, big or small, has the right to defend itself. And this right is absolute and inalienable. We are not deterred by how other countries think about what we're doing. Okay? I want to make that clear kasi you cannot defend the country worried about what other people are thinking. Okay? So they will have to take it as it is.
Ang video na ito ay hatid sa inyo ng 1xBet, isang legit betting site sa mundo. Para mag-register, pumunta lang kayo sa 1xBet website at tingnan ng 1x Games. Under the 1x Games, marami kayong pwedeng pagpipilian. Good news! Dahil tuloy-tuloy ang pagbibigay ng hanggang 7,800 na bonus sa una niyong deposit gamit ang promo code na inyong nakikita sa screen. Ring makita ang promo code at link sa description at comment section ng video na ito para makuha ang inyong bonus. Matapos mag-register, pwede kayong mag-deposit gamit ang iba't ibang payment method, ganun din sa pag-withdraw ng inyong pera. Breaking news, kakapasok lang na balita. Muli na namang ipinakita ng China sa mga Pilipino na hindi natin sila dapat pagkatiwalaan. Bureau of Fisheries and Aquatic Resources at mga scientists ng Pilipinas magsasagawa sana ng Maritime Resource Assessment sa mga sandbar na malapit sa Pag-asa Island ngayong araw, ika-21 ng Marso taong kasalukuyan, ayon sa Philippine Coast Guard. Titingnan ng mga scientists ng bansa ang kalagayan ng Sunday K1, Sunday K2, Sunday K3 at Sunday K4. Pero hinarang at hinara sila ng iba't ibang mga barko ng China. Dinig ang sagutan sa radyo ng Chinese Coast Guard at ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Nag-deploy din ang China ng isang malaking helicopter at pinaikutan nito ang barko ng Pilipinas. Nauna nang sinabi ng Armed Forces of the Philippines na meron silang namataang barkong pandigma ng China malapit sa Pag-asa Island noong Martes. Pero ngayong araw, matapos dumating ang mga barko ng Pilipinas sa isa sa napakahalagang teritoryo natin sa Kalayaan Group of Islands, biglang nagsulputan ang hindi bababa sa 17 mga barko ng China ayon sa vessel tracker. Kabilang sa mga barko ng Pilipinas na kasalukuyang malapit sa Pag-asa Island ay ang BRP Sindangan, BRP Datu Pabuaya at BRP Datu Sanday. 17 mga barko naman ang ating namataan sa panig ng China at isa na dito ang China Coast Guard 5204 kung saan nakabukas ang kanilang Automatic Identification System. Ibig sabihin mga kabayan, hindi pa kasali dito ang mga barko ng China na nakapatay ang kanilang Automatic Identification System o yung tinatawag na dark vessel. Kita sa vessel tracker na pinalibutan ng 17 mga barko ng China ang isang barko ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Ito rin ang naging eksena sa mismong kuhang video ng ilang mga reporter na sakay ng BRP Datu Sanday.
Nagpalipad din ang China ng isang helicopter upang tingnan kung ano ang ginagawa ng ating mga kababayang Pilipino. Dinig din sa isang video na gumamit ang China Coast Guard 5204 ng isang wangwang upang bigyang babala ang isang barko ng Pilipinas.
10:21 ng umaga, habang tayo ay papunta sa direksyon ng Sandy Cay 2, ay sinalubong tayo nitong China Coast Guard 5204. Kung maririnig po ninyo, parang may wangwang na mula sa barkong ito. Tila senyales siguro ito ng kumbaga warning habang tayo ay papalapit sa ating destinasyon.
Laban Pinas.